Hi guys! Magandang umaga, magandang araw. Naka-seatbelt pa ako. Ah, gagawin ko lang ng short video yung uh, good news. Dahil siguro alam niyo na naman to dahil uh, binalita naman to sa news no nakaraang araw pa. Ang L T F R B ay mag-o-open ng ten thousand two hundred new slot para sa T N B S, para sa Grab at Joyride. Dahil yan dalawa lang naman yan ng T N B S dito sa atin. Ayun, na uh, good news to para sa mga naghihintay na o yung matagal na nagtatanong kailan daw ba mag-open ng new slot uli yung L T F R B. Lalong-lalo na doon sa may mga existing na unit na na nagumpisa ng mag-monthly. Ayun guys, madali lang to, one to three months lang makakabiyahe na kayo. Nung last na nag-open yung L T F R B ng slot is ten thousand three hundred. Nag-run yun ng one to three months. Nag-umpisa uh, yun ng April, May hanggang June. Kaya tatlong buwan yun halos bago napunan yung ten thousand na yon. Kaya ngayon, halos ganun din yung guys. Hindi lang na, hindi naman na paunahin yan na kagaya nung dati na minuto lang na ka, minuto lang oras na, ubos na yung slot, naka-reserve na. Ngayon is uh, lalong-lalo na si Grab na yung nag-aasikaso mismo. Kung kompleto kayo ng papel ng requirements na ipasa kay Grab is mahigit isang buwan lang makakabiyahe na kayo. Ayun, kaya dun sa may mga existing na unit na, ayun, madali lang. Pero dun sa may mga approval na magre-release pa lang ng unit, kung pagbabasehan natin no nakaraan na three, halos three months nag-run yung opening na yon para sa ten thousand slot is, pwede na kayong mag-release ng unit nyo. Tapos yun, na uh, kaya pang ihabol yan kay Grab. Kung sakaling hindi naman is uh, mayroon pa namang next na opening yan. Continuous naman yung opening ni L T F R B nine slot. Kasi mayroong mga napapaso din ng mga unit. Kaya yun, yun yung papalitan nila. Pupunan uli. Papalitan ng bagong slot o ng mga new model uli na unit. Ayun guys, uh, na ibalita ko lang sa inyo kahit alam ko na ibinalita naman na sa news yun. Ayun, na uh, good luck sa inyo. Sana makapasok o maipasok nyo na yung mga unit nyo at makabiyahe na kayo. Sa kita naman sa Grab is uh, update ko na rin kayo. Wala namang nabago. Ang nabago lang is uh, yun, uh, medyo traffic ngayon, lalo-lalo ngayon, P I B A. Pero ngayon is holiday, medyo yon. Uh, hindi pa ganun kadami yung booking. Pag holiday kasi ganun talaga, uh, natural yon. Medyo kukunti yung booking.
Ayun, pero yung kita is ganun pa rin. Nabago lang is medyo traffic dahil yon papunta na rin tayo sa ber months. Tapos yung gas medyo tumaas. Pero at the end of the day, kikita ka pa rin naman, ganun pa rin. May take home ka pa rin. Advantage lang talaga is kung uh, operator, uh, driver ka, syempre mas malaki yung uh, take home mo. Ayun lang guys, uh, good luck ulit sa inyo. Sana makabiyahe na kayo, maipasok nyo yung mga unit nyo.